Kayo, mga black.
Ah, yan.
Ito may bigas.
Pasok po ah. Sige po.
Bigas ng buhay.
Pasok po, pasok po kayo.
Bigas, oh.
Bigas para sa'yo, Tay.
Salamat po.
Kumustahin niyo si tatay?
Sarado po ito.
Kumustahin niyo?
Sarado po dito. Pasok po kayo.
Gwapo mo ngayon tay ah.
Ay.
Oh.
Kumustahin niyo?
Wala pa.
Rhoda.
Ako ba?
Tay, kumusta ka?
Ah, ito, nag- lang, nagtatrabaho.
Gwapo na pati masyado, no?
Kaya nga.
Tatrabaho lang.
Jeprox na pati.
Oo.
Yun.
Parang bumata, grabe.
Oo.
Ha?
Parang bumata.
Bumata.
Parang magkaedad kayo ni Rhoda ngayon, tay.
<laughs>
Oo.
Parang di na kami nagkakalayo ng edad, ano?
Oo. Oo.
Jeprox na ba?
Pasok po, pasok po dito.
Medyo lapit ka nga, Rhoda, na kaunti kung ano.
Ay, ito po ang bangko. Hindi ako hindi.
Sige na po dito.
Ang init.
Pasok po.
Ganda talaga ng bahay na ito. Tibay.
Mm.
Pasok po na ito bangko po.
Mm. Pasok po kayo.
Linis ng bahay ni Tatay Nestor.
Hindi nga po ako nakakapaglinis pa. Pipuntra nga po.
Ah.
Pintura ko nga po sa ano. Na maulan, napikal ang pintura.
Sige tayo, huwag mo na ilabas sa ilabas mga ano mo dyan.
Pasok po kayo, oh, nato po.
Yung mga upuan mo.
Hindi na po.
Anong balita, tay?
Ay, wala pa pong balita, hindi ako nakakapunta doon.
Hindi kayo nakakapunta?
Hindi po. Mabisi ako. Nakatatapos ko lang po mag...
Ah.
Kundi magamas ng mga basig.
<laughs>
Ang parang danawan. Tapos kinuha ko yun dyan eh.
Jeprox si tatay ay.
Busy din kasi kami, kaya ngayon din lang kami naka, ano,
Bakit?
Ayun po, alam ko, masabi ko, baka kung saan sa'yo napunta, busy busy.
nakadalaw. O hindi nga mga ni Rhoda, sabi ni Rhoda na miss na daw niya ikaw, kaya yun, punta kami dito.
Maraming salamat at namimiss ako ni Rhoda.
Bisita, bisita ka.
Ah.
Grabe.
<laughs>
Kaya Bal, namimiss ko rin.
Opo, siyempre, magkasama tayo ay.
Uh, tagal po kami nagkasama ng Brother Rhoda. Mga vlogger na iba ito.
Mapasko na pati tayo. Kailan birthday niyan, Rhoda?
Ay, lagpas na po.
Ay, nakalimutan ko. Kailan nga yun, Tay?
Nakalipas na po. Kalipas na po, Mayo.
Mayo, Mayo.
Yung Mayo, nung pumunta
Mayo.
Mayo.
Sa isang taon ulit, huwag mo kalimutan.
sila, pumunta yata kayo dito.
Mayo po.
Ano yung Mayo, ano ito?
Yun.
Mayo seventeen po.
Ah, Mayo seventeen.
Hmm.
Nakalipas na po.
Eh, kamusta na si, ano, si
Siya doon?
Hindi pa po ako nakakapasyal doon. Wala akong pahinga ay. Uh, hindi.
Hindi ka dinadalaw dito, Tay.
Hindi, hindi ako nadala.
Tagal yun?
Si ano ba, nanganak na ba siya?
Dinadalaw.
Nanganak na? Yung nanay, nanganak na, di pa.
Hindi po.
Si Melanie.
Milan.
Melanie.
Ang tagal na po, malaki na nga. Malakad na nga po. Tagal.
Akala ko ay ano yun,
Buntis?
buntis.
Ay, nanganak na ba po?
O ilan taon na ngayon?
Malaki na po. Masiguro yung mga...
Hindi, dati pa yun, dati pa yun.
Yung dati pa, hindi naman po.
Ngayon lang ako nakapunta rito.
Patay nga po kami rin. Hmm?
Ngayon lang.
Pumunta
Mm.
Dapat Rhoda, minsan i-date si tatay sa ano, Jollibee.
Yo, tama, kuya. Totoo yan.
Ano naman makapasyal-pasyal naman siya doon?
Sa diet, ano kuya? Oo, sa diet.
Ano mo kung payag mo i-date pasyal-pasyal?
Ano, Tatay Nestor?
Ay, kayo po ang bahala. Hindi naman ako magkakapag.
Ah. Ikaw, Rhoda, oh?
Ano ma maaliw naman siya?
Oo, okay lang. Para naman makarelax-relax ba?
Oo.
O relax, relax.
Hmm.
Tapos bili kang syuktong.
Ah.
Ah, sabi mo, baka mabayag. Schedule kayo eh.
Ano tay? Mag-relax ka rin minsan. Hirap
Oo.
Po, ay siya.
naman yung puro trabaho.
Ganyan nga po. Pero hindi lahat ay trabaho, trabaho. Dapat mag
Oo.
Relax, relax ano.
relax lang.
Dapat eh, mag-relax-relax pa minsan-minsan. Kasi, ito mo, hindi naman namin talaga ano kasi busy talaga.
Tay, sinong gusto mo, tay? Ang makasama, si Rhoda o si Mar- Maria?
Ah, ano, tay, pili na.
<laughs> Malaki-laki yan si Maria.
Dalawa yung dalaga namin dyan.
O gusto mo yung malaman-laman?
Kumuha ka dyan.
Nagkasino sa mga si Rhoda, namumula oh. Sabi ni Rhoda, eh, ako yung nakamiss bago sa iba i-rate.
Kaya pa lang.
Oh, medyo nag-aalinlangan to si Rhoda. Ah. Kasi siya yung nagsabi kanina na namimiss niya.
Ay, October na eh.
Ano, Rhoda? Ito sabi mo sa tatay Nestor, kailan siya maka...
Ay, ang tagal namin nagsama ni Rhoda, di sa dait pa.
Oo, pa naman.
Oo nga.
Tagal kami ni tatay talaga. May pinagsamahan talaga kami ni tatay eh.
Hmm.
Dapat ma-invite pala mo yan sa Jollibee o kaya sa McDonald's.
Oo. Ano, sabi mo?
Maganda sa Graceland, ano? Kasi halo-halo naman.
<laughs> Ang parelax daw.
<laughs>
Maganda pati doon sa Graceland.
Ma, kailan kaya October na?
October.
October. Birthday ni Birthday mo ni Rhoda sa October.
Ayun! Sa birthday ni Rhoda!
Tama.
Oh, kailan birthday mo, Rhoda?
Dalawa birthday niyan.
Hmm.
Ah, dalawa?
Hmm.
October twenty-four.
Hmm.
Ah, October twenty-four.
Saka, ano, ah, June
Ah.
July?
twenty-six.
Ah, <laughs> twenty-six.
July?
July seventeen.
July pala, no?
Dalawang birthday pala ito.
Oh, dalawang birthday daw.
Ah.
Dalawang birthday niyan.
Ay, kausapin mo si tatay para naman ano.
Pero po, ate ko bang ito?
Ano tayo? Pwede ka naman yatang mag-day off dyan. Ano tayo?
Okay.
Trabaho mo na yan.
Pwede naman. Nabubulan naman po kami.
Tama!
Markahan na yan.
Tama, tama. Oo.
Oh. Ano?
Ilagay mo tayo sa kalendar mo tayo, ha?
Oh, ilagay mo na agad tayo.
Date namin ni Rhoda, October twenty-four.
Oh.
Huwag niyo makakalimutan.
Oh, huwag mo kalimutan yon.
Ikaw po yan.
Hmm.
Sabi mo, Rhoda po.
Ay, tagal na namin nag-usap ni Rhoda. <laughs>
Ah.
Ah, anong gusto kainin?
Ayos, ayos ng usap namin ni Rhoda sa dait pa.
Ano mo?
Ah. Pero ano ang gusto niyong ano, yung ibig sabihin ko, mga kainin, yung gano'n.
Kayo.
Ano ba yung paborito mong pagkain tayo?
Ay, kahit ano. Wala pa po akong nararamdaman kahit ano dyan. Kung may nararamdaman.
Wala pa si high blood, ano?
Ah, wala.
Ay, wala pa po. Hindi ako na. Mga trabaho po ako maigi ay. Kaya,
Walang pili pala.
Talaga lagi na papawisan na tayo.
hindi malagi po ako. Ang dami kong farmers na alam na trabaho. Naglalagas, nagkukupra kami, nagbububong, naglalag. Dami ko po. Wala akong bakante.
Ang si Rhoda, high blood man yun. Ikaw nang mag, kanya ng gamot. Para mawala ang para mawala ang high blood.
Eh, ay, tama-tama siguro. Kung paminsan-minsan ay mag-date kayo ni Rhoda, malay mo. Uh, si Rhoda naman ay andyan lang. Ba, Rhoda?
Paano pag nag-date?
Ay,
Oo.
Ano talaga? I- I-reserve ko yung araw na yun para sa
ay.
Ayan!
Yun.
Nakita mo yun?
October twenty-four na raw.
October twenty-four.
Uh, October twenty-four. Sige, at uh, uh, asunduin ko kayo. Ako yung magiging driver niyo. Walang problema.
Wala, iwan ka lang.
Ano gusto niyo? Fortuner or uh, kotse or uh, Innova? Ano?
Okay na yung Innova mo.
<laughs> Huwag yung ras.
Huwag yung rush.
Ah, ayaw, doon sa ras. <laughs> Uh,
Ang tagal na.
Tandaan mo tayo ha.
Ayun.
Huwag mong kakalimutan, October twenty-four.
Ayun. Ay, hindi.
Hmm.
lista muna tayo sa kalendaryo.
Lista mo sa kalendaryo tayo ha.
Tagal ni sir, anong ko na. Busy-busy kayo sir, ano?
Marami kaming pinupuntahan po ay.
Kasi nga, uh,
Pupunta kami ng Mindanao, Bisaya.
Oo. Ikot na namin.
Eh, nung kami po ay papunta roon, sabi ni Rhoda, namiss ko na si Tatay Nestor, daanan natin.
Mm.
Dumaan kami rito, Tay. Sa'yo. At gusto kanya makumusta.
Hmm. Matagal na kasi hindi, ka, hindi kita nakukumusta tayo.
Mm.
Hug tay, hug, hug tay, hug.
Tagal na.
Tagal na.
Baka daw nakakalimutan niya si Rhoda.
Kiss. Kiss sa agtang tay, kiss sa agtang.
lahat ng mga nagkuhan sa akin, hindi ko nakakalimutan. Lahat ng mga nagpunta sa amin, mga nagtulong sa amin.
Opo.
Pero yung iba, bahala sila kung kalimutan.
Eh, hindi siya kasabot. Ano si agtang no?
Pero ako, hindi ko nakakalimutan mga pinagsimulan, mga
<laughs> Noon ay no.
Oo.
dinaanan namin. Iba ako ay, iba ako ay, hindi yung
Yun ang maganda kay Tatay Nestor.
Hindi nakakalimot.
manyapat na tulo. Manyapat tinulungan ka, pa, hindi mo na na.
Oo.
Iyak mo.
Naaalala pa rin ni Tatay Nestor yung mga bagay na gano'n.
Ayun.
Kaya ikaw, Rhoda, sa twenty-four, dapat masundo mo si Tatay Nestor dito.
Pila
Akala ko
Ah, tayo,
sila ka kauban dre.
masusundo.
tayo!
Ano, maiksi lang ang buhay. Dapat talaga maging masaya palagi.
Ay, oo, oo, oo.
Ano tayo?
Yung talagang, hmm.
Kailangan mayroon din time sa
Bata pa si Tatay Nestor.
Oo.
relaxation.
Yan, yung lolo ko nga, ang asawa ngayon, thirty-three years old.
Ay, wala naman sa pag-ibig ang kuwan.
Oo, tama.
Wala, wala yan.
Wala sa edad, ano?
Basta nagmamahal at nagkakasunduan, kaya naman talaga ang buhay.
Opo, opo. Wala yan sa edad.
Wala naman sa ito.
Wala sa itsura.
Hmm.
Pagka nagkasundo, di
Yan.
Abay, ikaw.
balbaga na yan.
Oh, <laughs> balbagan na. <laughs> Ano Rhoda? <laughs>
Tatay Rogelio lang <laughs> ang balbaga na.
Bal balbagan na.
Balbaga na yan. Kailan may asawa si Pastor? Ay, si Pastor. Si Nestor, no? Wala.
Wala na daw?
Ah, wala na? Patay na o ano?
Buhay pa naman po, kaya lang naghiwalay din kami.
Hindi ba?
Ay, wala. Kasal sila doon? Hmm? Kasal.
Kasal kayo, tay?
Sa wish.
Ah, kasal.
Oh, sa Wis? Ay, wala nang problema yun kasi nag-asawa na siya eh.
Hmm.
Yung sa, siya naman po nag-una, hindi naman ako.
Oo. Ikaw, kasal ka, Rhoda?
Kaya kung gusto kong ikaso yun, ayaw ko lang magulo, ayaw ko lang mag...
Kasal si Rhoda.
Ay, hiwalay naman na rin kayo. May asawa na rin siya. Ano? Wala nang habol. Pwede na yan.
Wala na?
nineteen sixty-one kaya tay, ah, sinilang nineteen sixty-three, ah, sixty-one. Ah, hindi, nineteen fifty-nine man yun.
<laughs>
Ito nineteen fifty-one, ah, nineteen forty-nine, nineteen fifty-nine.
Oh.
Konting diferensya lang.
Gamay lang ay, konti lang.
Konting diferensya lang, larga na yun.
Konting diferensya lang. Konti lang yan.
Wala na. Hindi na malaking
Ayos ka talaga, Kuya
Ano?
usapan, ano.
Magaw.
Hindi na inahabol.
Gol, nineteen forty-nine yung tao si ay sinilang si Brador.
<laughs>
<laughs> Hindi.
forty-nine kaya Brador? Hindi po nararamdaman yung pag-ibig. Ay, po.
<laughs> Di ba?
Ta. Para ka si Luis. Hindi marunong magmahal.
Sino no? Ah, kahit na basta't merong ano, ipo-formal attire natin si ano, kasi naka-formal attire si Rhoda.
<laughs> Si Rhoda, kuha niyan, ng, yung Maria Clara, yung suot. <laughs> Oo, millennial no, millennial man.
Oo nga. Eh, malay natin, tumibok yung uh, mga nakatago.
Akala ko date lang. May tibok-tibok na yan.
Hindi, malay mo, do, doon nga sa date kuya eh.
Ang hira sa sila.
Doon nagsisimula yun. Di ba, Rhoda?
Date, date muna no.
Oo.
Date muna.
Date, date muna hanggang sa dumating yung time na
<laughs>
Wala nang bayad sa pare magkasal.
hinahanap-hanap mo na siya.
Si Salvar na magkasal.
Aray!
Dumating yung tama.
Mamaya si Tatay Nestor ay hindi makatulog yan.
<laughs>
<laughs> Pagpayat lalo yan. Di mapayat yan.
Kasi,
Kakaisip.
Ay,
tawa na Tatay Nestor ngayon eh.
Ganda katawan ni Tatay Nestor, no?
hindi ko na, nag ako sa katatrabaho.
Mm. Lakas yan, yung ganyan katawan, lakas.
Gwapo ba ka?
Oo. Kaya nga.
Gwapo pa sa'yo? Gwapo pa sa'yo?
Oo.
Ano?
Ay pag tumanda ako ng ganyan, hindi parang kulubot na kulubot na ako.
Walang pangit sa walang pangit sa mundo, kundi ugali laang ang
Yan.
Oo, tama, tama.
pinapalitan.
Tama.
Hindi, hindi ka po paniwala doon.
Magaganda.
Kahit anong gwapo mo, pag sama ang ugali mo, baliwala din yun.
Yun, tama.
Tama, tama. Tama yun.
Uh,
Ay, Rhoda, saan ka pa?
Maganda yung mga prinsipyo.
Oo.
Ano pang hahanapin mo?
Hindi nakakalimot.
Oo.
ay, hindi talaga.
Ah.
Oo, lahat nandiyan kay Tatay Nestor.
Hindi talaga ako nakakalimot sa mga pagsama namin Kuya Balno, kahit mga iba makalimot pare ako hindi na.
Oo. Ay, sure naman ako na, kita mo naman, kayang-kayang bumuhay ng, pami- ng ano,
Ay,
Pamilya.
oh, pamilya.
ako
Marunong magbubong, marunong panday.
Lahat! Pati pangawit.
Lahat, oo. Siguro, may bulitas pa yun.
Kita. Huh?
<laughs> Ang tawa ka. Anong bulitas sa, anong bulitas sa kariton ba?
Ay, kaysa naman, kaysa naman, humanap ka, Rhoda, ng, ano, ng bata na ikaw naman ay pasasakitin ng ulo, di ba?
Mga hindi maano.
ah, yeah, tama ka po doon.
Oh, ay di, doon na sa,
Mature na, meron, alam na lahat ang obligasyon
Maraming experience.
kasi siya yung magaguide sa iyo eh, hindi ikaw yung magaguide sa kanya.
sa buhay.
Pag kumuha ka ng bata, ikaw ang magaguide sa kanya dyan.
Mm.
Eh, samantalang kung may edad, may edad ng uh, kaunti sa iyo, igaguide ka niya. Huwag kang ganito, huwag ganun eh.
Tama.
Oo, di ba?
Ah.
Ah, tama.
Galing talaga ni Attorney Brad.
Ah, siyempre, inap, ilalagay ko lang kayo sa tamang proseso.
Yan, kaya, tornyo yan.
Hindi yung, oo.
Di sa maling landas, ano.
Kasi mahirap pagka yung babae yung mas matanda doon sa lalaki. Kasi yung babae yung naga, na, nag-aano doon.
Uh, tama.
Samantalang kung at Tatay Nestor, oh, lahat mapapayuhan ka, huwag ka Rhoda na ganito na rin eh.
Kaya, samantalang nandito si Gingging, hindi ako magsasabi.
Oh! <laughs>
Ay, maganda ka ng tama.
Basher ko yata yun.
What?
Maganda mag ano?
Ganda magpayo, ano?
Anong, anong, anong tambag? Anong Tagalog sa tambag?
Advice.
Ano? Ay, English man yun.
Mag-advise sa
Ay,
Uh,
Ah.
payo.
oh, maganda magpayo.
<laughs>
Kuya Nestor? Ah, Brad Nestor na na, para kaedad na tayo.
Ah.
Maganda magpayo si Juan,
Ah, hindi.
si attorney.
Birador, Attorney Birador.
Oo.
Oh, samantalang nandito si Gingging, parang pipi.
<laughs>
<laughs> Kawawa si Mark. <laughs> Palaging naglalakad si Boy. Sunod, ang maglakad si Birador naman. Dito kayong dalawa.
Mm.
Ah.
Kailangan matuloy yung date nyo para lumakad si Birador galing dito papuntang Kuan, Labo.
Date.
Dait.
Hindi, itutuloy natin yan.
<laughs>
Birthday ni Rhoda eh. Tuloy yan, hindi, hindi ano yan.
Maka,
Hindi drawing.
Hindi yung drawing.
makabawas na si Mark ising mo ha.
Kasi yun ay ano, araw ng relaxation ni Tatay Nestor.
Birthday mo. Oh. At saka, imbitado ka sa birthday ni Rhoda.
Mm. Birthday ko yun eh.
twenty-four.
Yan.
Si Tatay Nestor yung special na bisita.
Ah, wow!
Hmm. Kailangan, kuan, kailangan siya ang partner mo hanggang matapos.
Uy!
Para kang Beyonce ba? Dahil, oh, para, oh, kailangan.
Ah! <laughs> Parang kay dyan si wala.
Oh, maraming mga viewers na kain. Masaya, eh, sir.
Ah.
Kung ka, mag-attire ka dyan. Uh, gamitin.
Para walang kay ano.
Wala naman pong pasida ko.
Gamitin mo yung kuan mo.